Alright, magandang magandang araw po sa inyo lahat, mga minamahal ko mga kababayan. So muli po, nandito na naman po tayo para po pag-usapan natin yung napakahalagang mga bagay po na dapat po malaman ng ating mga kababayan. Pero bago lahat, maraming maraming salamat sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa abroad, uh, sa anumang panig ng ating uh, bansa. So magandang magandang araw po sa inyong lahat. Okay, hindi na po natin patatagalin, ano, pag-uusapan na po natin yung pinakamahalagang bagay po na dapat po malaman ng ating mga kababayan. So, uh, meron po kasi kumakalat at medyo nagiging viral. Ito po tungkol po sa naging reaction po ng ating mga ibang mga senador, no? Kasi uh, doon po kasi sa ginawa ni ni Escudero, no? Eh marami po, akala ko lahat okay, pero hindi pala, mali pala tayo doon. Meron din mga mga senador na nag-react. Nabasa ko po, napanood ko, lalo-lalo po si Gatchalian. So medyo hindi siya sangayon na i-postpone o itigil uh, o i-dismiss ang uh, uh, impeachment trial laban po kay Sara Duterte, maging si Koko Pimentel, siyempre number one. At siyempre isa na rin yan si Risa Hontiveros. Pero may isa pong senador na matagal na natin kilala, no? Uh, siyempre may pangalan din to. Masasabi na rin natin veterano kasi naging kasama niya nito. Ang mga naging kasama niya noon ay sila The Big Man ng Senado, no? Uh, sino pa? Sila Dick Gordon, mga nakasama niya. Uh, sino pa ba yung mga nakasama niya ng mga veterano? Miriam. So, ito po ay si uh, Panfilo Lacson. So, pag sinabi ko si Panfilo Lacson, medyo matunog, kilala, tumatak sa isipan ng mga Pilipino na bago naging senador ay merong iniwan na uh, kumbaga legendary talaga pagdating sa larangan ng pagsiserbisyo. Dahil kung maalala niyo, yung pelikula niya tungkol sa siya ay naging, uh, di ba, uh, uh, naging pulis. Ay, hindi basta-basta pulis kasi maliban na siya naging chief, uh, naging chief P N P, eh talagang nag-iwan siya ng alaala. O, kung maalala ninyo sa mga nakakalam tungkol doon sa Kuratong Baleleng Gang. <laughs> Alam na alam na alam na alam na lahat yan. So meron po kasi siyang pinahayag. Dito po sa ating sa ating uh, screen, makikita niyo po. Matindi po yung kanyang ano dito ah. Matindi yung kanyang sinabi. At malinaw po para sa mga nakakaintindi, no? Na dito sa kanyang sinabi, maliban po na uh, malinaw, ito po ay nagpapahayag ng kanyang pagkadismaya o sa kanyang sinasabi ay tila nagli-lecture o nililecturean niya, pinapaalalahanan niya yung mga senador ni Sara na teka, mukhang <laughs> hindi tama ang ginagawa ninyo. Mukhang mas nagiging para kayong mga judge. Hindi hindi korte ang hindi korte ang Senado para gawin niyo yan. Ha? Magulis dili kayo. Hindi yan hindi yan korte. Senador tayo. Bagamat tinatawag tayo ng mga hukom kapag mayroong mga impeachment trial, pero hindi ibig sabihin hukom tayo talaga. Katulad ng mga nandoon sa Korte Suprema, sa mga hukuman o mga local uh, uh, court. Hindi ganun. So, mayroon po siyang sinabi dito. Ito, yes, English to. Pero dito, uh, mamaya po, mamaya po, itatranslate natin isa-isa yan. Para maintindihan natin mga kababayan, maintindihan ng ating mga kababayan kung ano yan, no? So, pero para sa akin, naintindihan ko to. Uh, talagang, ewan ko lang kung ano magiging reaksyon ni ni Escudero dito. Kasi sa pahayag nito ni Senador Lacson, eh talagang pinamumukha niya na teka Escudero, abogado ka. Para yatang hindi mo alam ang ginagawa mo. Di ba? Abogado ka. Para yatang tinalo mo pa yung judge. No? So pero meron po ako kasing nakita. Ewan ko lang kung tama ah. Pero mukhang malapit-lapit sa katotohanan. Meron din ako naririnig, meron, meron nagpasa sa akin ng ganito, ganyan. Mga pwede. Meron po kasi ako nabasa na isang <laughs> isang balita at meron din nag ano sa akin, nag-plus sa akin na naisip ko lang ko, sino kaya ang nag-uudyok o nag-i-inject sa isipan ni Escudero para huwag ituloy yung impeachment trial o i-delay yung uh, impeachment trial laban kay Sara Duterte? Meron pong espesyal para kay Escudero na tao na nagdidikta pala sa kanya. Hindi pala si Sara. Hindi. Alam niyo kung sino? Si Heart Evangelista. Pinag-aralan ko mabuti, nag-search po tayo. Si Heart Evangelista, number one fan o tagahanga o endorser ni Rodrigo Roa Duterte. At balita ko na tumakbo si Rodrigo Roa Duterte ng pagkapangulo, isa sa ginamit ni Duterte na endorser o isa sa mga artistang sikat o kilala na ginamit ni Duterte nung panahon na siya ay tumatakbo ay si sino? Yan, si Heart Evangelista. At balita ko, mayroong malaking utang na loob at mayroong malaking pabor na hiningi si Heart Evangelista nung panahon na si Digong ay pangulo pa, na dapat ay ibalik nila o bigyan nila ng uh, o masuklian nila ni Escudero. So ibig sabihin, may personal na utang na loob pala talaga itong mag-asawang ito sa mga Duterte.
Hindi pala dahil sa binayaran si, si Escudero, hindi dahil sa natatakot siya, kundi meron siyang utang na loob o sila ni Heart Evangelista ha, na nag-uundyok dito kay Escudero na huwag ituloy ang impeachment dahil si Escudero ang Senate President. Mahihiya talaga si Heart Evangelista. At balita ko, eto, mayroong uh, banta si Heart Evangelista kay Escudero na kapag tinuloy ni Escudero yung impeachment na yan, magkakaroon ng lamat o problema ah, ang mag-asawang ito. Kaya, sa totoo lang, may nakarating po sa atin na impormasyon na itong si Escudero ay talagang mas pabor sa kanya na palitan siya ni Sotto. Pabor sa kanya na palitan siya ni Imee Marcos. So hindi pala dahil natatakot siyang matanggal sa kanyang posisyon kaya dinidelay niya, no? Kundi dahil meron silang mabigat na dahilan, isa na doon yung malaking utang na loob o malaking pabor na ibinigay sa kanila nung panahon na si Duterte Pangulo pa na kailangan nilang masuklian. So ngayon, ang solusyon na naiisip ni, ni Escudero para hindi magkaroon ng problema o lamat ang pagsasama nila ni Heart Evangelista, hinihintay niya talaga at gusto niya na mapalitan na siya. Para kung sakaling matuloy man yung impeachment trial, ha? Kasi, di ba, mag-i-eleksyon, magbabago ng ano, balita, tatakbo si Imee, tatakbo si ano. So, si Sotto, gusto nilang i-endorso. Ang hinihintay pala talaga ni Chiz Escudero ay magkaroon ng eleksyon ng, pag, ng pagiging Senate President. No? At alam na ni Escudero na talagang mapapalitan siya dahil may gusto talagang umupo at siya din mismo ay nakipag-usap kay Tito Sotto na kung maaari tumakbo ka at isa ako sa boboto sa'yo. Kasi bakit? Yung kanyang desisyon, ipit. Hindi siya makapagdesisyon dahil, kumbaga, mayroong problema. Pag nagdesisyon siya ng ituloy ang impeachment, may asawa siya na makakalaban niya at magkakaroon siya ng problema pagdating sa kanyang love life. Ha? Magkakaroon siya ng problema sa kanyang buhay may asawa. At magkakaroon din siya ng problema sa mga Duterte na pinagkakautangan nila ng utang na loob.
Kaya, ayon sa ating nakuhang source, na, nagbigay sa atin ng ano, hinihintay talaga ni Chiz na magkaroon ng eleksyon ng pagka Senate President at kusa siyang bababa, kung uh, kumbaga kusa niyang ibibigay ito kung siya ang may gusto. Pero dahil para hindi mahalata, talagang hinihintay niya yun. Hinihintay niya, sana dumating na para hindi na ako ang ginugulpi, hindi na ako yung iniipit, hindi na ako yung minumura, hindi na ako yung uh, pinapangaralan. Kasi kung ako tatanungin ninyo, matalino si Chiz, veteranong abogado. Kaya nga maraming nagulat, maraming nagtaka. Pero, minsan kasi, kahit alam ng isang tao na mali yan, minsan nagagawa niya isang bagay para lamang hindi mawala sa kanya yung isang napaka-importanteng tao sa buhay niya. O para lamang hindi siya magmukhang walang utang na loob dun sa taong pinagkakautangan niya ng utang na loob. Ngayon, kapag iba na, halimbawa, si Tito Sotto ang uh, naging Senate President, matutuloy yan. Kasi isa din si Tito Sotto sa nagsabi na hindi dapat dinidelay yung usapin patungkol sa Senate, uh, sa impeachment trial. No? So, pero kung si Imee Marcos ang mananalo, automatic na yan. Mukhang magkakaroon talaga ng mahababang usapin. Dahil sigurado ako na ipipilit talaga ni Imee Marcos na hindi matuloy yan dahil halimaw yung babae na yan. Mangkukulam yung babae na yan. No? So, ngayon ko napagtanto, ngayon ko naisip na kaya pala ganun. Hindi dahil siya nabayaran si Chiz kasi dati nang mayaman si Chiz eh. Kung tutusin, bilyonaryo na rin yan si Chiz. Di ba? So, lahat na yata ng katanyagan nasa kanya na din. Maliban na lang sa pagiging pangulo. Di ba? So, kung sakali na siya pa rin ang manalo, mukhang nakikita ko, kung siya pa rin ang mananalo bilang Senate President, ha, mukhang mas tatagal. Kasi talagang naiipit si Chiz eh. Iniipit siya ni Heart Evangelista. Sige, tuloy mo. Ituloy mo yan. Maghihiwalay tayo. Hindi, hindi ko alam kung anong pipiliin talaga niya, no? Pero sa nakita ko, mukhang pinili niya unang-una talaga si Heart. Kasi si Heart ang nagsasabi sa kanya eh. Huwag mong itutuloy yan, huwag mong iaano yan. Gumawa ka ng ibang paraan, gumawa ka ng ibang dahilan, gumawa ka ng ibang rason.
Abay, babae na pala ang magu... Dahil lang sa asawa, pwede nang babuyin ng isang senador, pwede nang tarantaduhin ng isang senador yung batas na dapat sinusunod ng mga senador. <laughs> Grabe. So naintindihan ko naman din si Chiz. Siguro talagang mahal na mahal niya si Heart. Ay hindi ka naman makakakita ng ganong kabata tapos yung pagmumukha ni Chiz eh, di ba? Makita niyo naman. Ay mukhang tatlong doble yung tanda ni Chiz kay Heart. <laughs> So, sa akin lang ano, uh, sana maisip din ni Heart. Sana mag-isip ka rin, Heart, ano, kung nakikinig ka man ngayon, o Heart Evangelista. Hindi mo dapat pinoproblema yung impeachment trial laban kay Sara. Kung sakali may utang na loob man kayo na napakalaki. Kasi unang-una, pabor to para sa lahat eh. O, tingnan nyo ah, paano ko nasabi? Kapag may impeachment trial, malalaman natin ngayon kung sino ang naninira at hindi. Malalaman natin kung sino ang nagsisinungaling at hindi. Malalaman natin ngayon kung ilan ba talaga o magkano ba talaga ang nilalaman ng bank account ni Sara Duterte, ni Paolo Duterte, ni Baste Duterte at ni Rodrigo Roa Duterte. Makikita yan doon. Ngayon, malalaman din natin sa pamamagitan ng impeachment trial na yan kung sino ba talaga si Mary Grace Piattos. Sino ba talaga itong si Kamote? Sino ba, sino ba itong mga dudong na sinasabi niya? Sino tong si mga ganito, ganyan, ganun? At sino yung ano-ano yung pangalan talaga ng mahigit four hundred na naging empleyado ni Sara Duterte na mahigit four hundred katao na walang birth certificate, walang death certificate, ni wala man lamang marriage certificate. O wala man lamang pagkakakilanlan. No? Malaking ano yun, tanong nyo, paano naging empleyado ng O V P na walang kahit isang dokumento na maibigay si Sara? Di ba pag nag-apply ka sa gobyerno, meron kang police clearance, barangay clearance, uh, birth certificate, et cetera, et cetera, na ipapasa mo sa opisina bago ka tanggapin. Pero ni isang ganun wala. Kahit man lang sedula man lamang ng mga tao na sinasabi niyang naging empleyado niya, wala para matuklasan kung saan barangay kinuha yung mga sedula. Wala. Dapat sagutin ni Sara yun. Kasi yung pinasweldo niya doon, kada isa, sa four hundred mahigit na mga empleyado na sinasabi niya, ay umaabot lamang ng mahigit thirty thousand every month at meron pang ibang mga benepisyaryo. Kompleto. May S S S, may ano. Eh, saan napunta yun? Sino kukuha nun? E multo lahat eh. So, ibig sabihin, may katiwalian.
Parang lumalabas na ghost employees. Pag nalaman niya na totoo yan, eh talagang may kalalagyan si Sara. Pero kung hindi totoo yan, pwede niyang baliktarin. O, edi pabor sa kanya ngayon yun. Pag tumakbo siya sa two thousand twenty-eight, mananalo agad siya kasi lalabas na siniraan lang siya kung hindi totoo yun. Pero parang nakikita ko, takot na takot si Sara eh. Bagamat nagpapakita siya na relax lang siya doon, normal lang siya, pero front lang niya yun. Kitang-kita ko, parang ano si Bato eh, balisa, balisa din si Bong Go, na para bagang minamadali ni Sara at ni Rodrigo Roa Duterte, madaliin niyo yan. I-dismiss niyo yan. Pag ako ang, pag ako ay, pag ako ay naharap diyan at nabuking, pati kayo mabubuking. Kaya natataranta si Bato. Gumawa agad ng resolusyon kahit hindi naman siya judge. Kaya nga nagsalita si ano eh, Ping Lacson eh. Di ba? Bibigyan ko lang kayo ng idea doon sa sinabi ni Ping Lacson. Hindi korte ang Senado para gumawa ng resolusyon. Hindi korte ang Senado para mag-ano ng mga ganyang bagay. Kailangan pag-usapan mo na yan. Sundin, hindi nyo nga nasunod mo na yung proseso. Tapos gumawa na agad si Bato. Natural, gagawa talaga yung aso ni, ni Sara Duterte ng ganun. Aso nila yan eh. Naniniwala kasi ako. Kaya nagmamadali si Bato, si Bong Go, si, si Imee na gawin yan na itigil. Kasi talagang may mabubulatlat dyan, may makikita dyan, may... Kasi halata sa galawan eh. Halata sa mga kilos nila na parang may kinatatakutan sila na malaman ng taong bayan. Kaya nga ito ang challenge ko sa mga Duterte, lalong-lalo na sa mga D D S. Obligahin nyo si Sara. Pagkakataon nyo to para malaman ang katotohanan. Pagkakataon nyo to para mapahiya ang gobyernong ito kung totoong wala siyang kasalanan. Pero pagkakataon din namin to para sabihin sa inyo na mga bulok kayo. Mga bobo kayo, mga tanga kayo. Dahil sumusuporta kayo sa isang taong sinungaling, magnanakaw, mandarambong. Dapat nga ikatuwa ng lahat to eh. Dapat lahat tayo magkaisa. O sige, para matapos na tong usapin na to sa pamamagitan ng impeachment trial. Impeachment trial lang yun eh. Para kang humarap sa isang korte. Para kang humarap sa isang barangay na tinitignan kung sino ang may mali, sino ang ano, sino ang tama. Ganun yun. Hindi naman porket pag humarap na si Sara doon, ikukulong siya o hahatulan agad siya. No. May titignan tayo doon. May papanoorin tayo. Hihimay-himayin yon kung gaano katotoo. Ipapakita ang ebidensya. O, ganun yun.
Di ba? Ngayon, sabi ni, sabi ni Sara, eh, wala siyang ninakaw, wala siyang, eh, patunayan niya. Kausapin niya si Bato o Bato, huwag ka nang gumawa ng kahit anong mga resolusyon, pagkakataon ko na to para patunayan sa mga Pilipino na malinis ako. Pero hindi yan ang sinasabi ni Sara eh. Sa ting magkikita sila ni Bato, ni Bong Go, paglabas ni Bato at saka ni Bong Go, nakataas yung kilay. Nagpupursige na itigil agad yung impeachment trial. Parang namumblema sila. Naku, yari. Pag sumabit si Sara, sabit tayong lahat. Ganun ang nakikita ko eh. Kaya nagmamadali si Bato. Dahil sigurado ako na sa katiwalian ni Sara, sabit diyan si Bato at si Bong Go. At kapag kasi Sara ay napatunayan na nagnakaw, makakasuhan ng plunder kasama si Bong Go at si Bato. Kaya nagmamadali si Bato at si Bong Go na tapusin na agad ito. Yan ang nakikita ko. Pero kung malinis si Bato, si Bong Go at si Sara, ituloy ang impeachment trial para maging malinaw sa lahat ng mga Pilipino ang katotohanan. Pero kapag hindi nyo tinuloy yan, ibig sabihin may pinagtatakpan kayo, may tinatago kayong sikreto na ayaw ninyong mabunyag ng mga Pilipino. Pagkakataon to. Ah, ito lang ang challenge namin sa inyo, mga D D S, lalong-lalo na kay Sara. Patunayan mo lang doon sa impeachment trial. Marami ka naman mga ulupong doon. Ang dami na dyan sila Bato. Halos sabi nyo nga sa inyo lahat eh. Oh, ang kailangan lang doon sa impeachment trial, sige sa inyo na lahat ng senador. Ang kailangan lang doon sa impeachment trial, maipakita yung ebidensya. At yun ang kinatatakutan nila, nila Bato, nila Bong Go, na malahad doon, maipakita doon yung ebidensya. Alam ko yun ang kinatatakutan nila eh. No? So, kung wala kayong kinatakut-tatakutan at wala kayong dinidepensahan, wala kayong tinatago, ituloy ang impeachment trial para nang sa ganun magkaalaman. Ito ang, ito ang sasabihin namin sa inyo. Kapag napatunayan ni Sara, ha? Ito lang sasabihin ko, pag napatunayan ni Sara na wala siyang kasalanan at hindi siya na-impeach dahil walang tamang walang tamang ebidensya, si Epifaniolabrador, kakampi sa inyo. At babatikusin ko araw-araw ang administrasyong ito. Pag hindi nila napatunayan na magnanakaw si Sara, pag hindi nila napatunayan yung katiwalian ni Sara sa DepEd, oh, pagkakataon nyo na yan. Oh, lahat kami mga vloggers, kakampi na sa inyo pag napatunayan ni Sara na hindi nga siya magnanakaw. Eh pero halatang halata na eh. Kasi sinabi na nga ni Sara, ay tanggap ko na. Hindi yan ang reaksyon ng hindi guilty. Tandaan ninyo. Meron ako naalala na kaibigan ko, ganun din yung naging reaksyon. Kaya pala sabi niya, ay okay lang, maalis ako sa grupo natin. Yung pala siya talaga ang salarin.
Kasi tanggap niya na eh, dahil alam niya mabubuking talaga siya. Parang ganun yung kay Sara. Tanggap niya na kung anong kalalabasan. Kasi alam niya na malakas ang ebidensya. So kaya alam na. 'Di ba? Kaya Sara, eh, lubos-lubosin mo na, no? Pakita mo sa taong bayan na talagang wala kang kasalanan. Total, makapal ka namang gumastos ng pera ng taong bayan. Kapalan mo na rin yung pagmumukha mo na humarap doon sa impeachment trial at ilagay mo. Diba sabi mo, kapag meron kang mga sagot, may papel kang binibigay. Diba? Ang problema doon sa mga papel niyang binigay, yung mga nakasulat doon, hindi totoong tao. Yung mga pumirma, hindi maintindihan, parang walang pinag-aralan. Parang nakita ko tuloy, parang napansin ko, parang di marunong sumulat yung mga nag-aano dito, na uh, hindi marunong sumulat yung mga mga pinalista, pinapirma ni Sara. Mabuti pa sulat ko eh, oh. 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 Oh, parang doktor. Eh yun, parang kinahig ng manok. Di ba? Parang sabi ko, hindi kaya sa N P A niya pinag, hindi kaya ay meron siyang mga N P A na ano, hindi kaya yung four hundred mahigit na sinasabi niyang empleyado dun sa O V P, mga ano yun, mga N P A yun. Di ba? Na kasi yan, balita ko noong panahon ni Rodrigo Roa Duterte, kasi kaya tumigil yung N P A noon. Lahat ng membro ng New People's Army na kinabang sa bansa natin eh. Bakit ko nasabi? Kasi yun yung pinangako niya kay Joma Sison bago namatay si Joma Sison. Uh, Sison. Ha? Bago pinagkatiwala ni Joma Sison yung N P A sa mga Duterte. Di ba? Kasi nung namatay si Joma Sison, si Duterte na mismo ang tumayo na pinakasupremo ng buong bansa ng N P A. Kaya lahat ng mga membro ng New People's Army ay may sahod yan. Balita ko, every month nakakatanggap sila ng fifteen thousand kada isa. Kaya nanahimik ang N P A noon, na ngayon naman ay nanggugulo, humahalo doon sa mga tao kasama na nagwiwelga dahil hindi na sila nabibigyan ng sweldo dahil kulang na, nababawasan na. Yan ang nakikita ko. So dapat imbestigahan talaga yan. No? So ganun pa man, <laughs> sana ho eh, alam nyo, eh siyempre, alam naman natin na dahil halata naman si Sara, takot siya na malaman yung kanyang katiwalian sa DepEd. Bilyon-bilyon yun, katiwalian niya doon. Bilyon-bilyon din yung katiwalian niya sa O V P, Bilyon-bilyon yung mga ninakaw niya. No? Kaya ayaw niyang matuloy yung impeachment trial dahil baka mabuksan din yung account o bank account ng mga Duterte, pati nung bank account niya. At doon malalaman nakaduda-duda yung kanilang kayamanan dahil bilyon-bilyon. Kapag umabot ng kahit isang bilyon lang yung pera ni Sara, yari ka. Pero duda ako, daan-daang bilyon yan. Yan ang kinakatakot nila na makita ng gobyerno. Diba? So ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, muli po tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.